Yo, so yo, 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 yo. Yo, what's up? So ngayon mamamasyal muna kami. Ang plano ay falls sa falls. Okay, tingnan nyo na lang camera. Ito yung aming nadaanan. Ito yung mga dadaanan natin. So kanina pa kami naghahanap ng aming papaliguan. Hindi pa rin kami makahanap. Like it. Ang driver ko nga pala si Parang Jomar. <laughs> Saka sa YouTube naman ito eh. Hindi naman nakasubscribe yun. Matindi yung daanan namin dito. Tutur ko kayo. Itutur ko kayo kung ano mga dadaanan natin. Ito yung mga kasama natin yan, mga nauna na yan. Chirikim paparikin. Churikong king kiring king king kong. Yan, kita nyo yan. Dito yung maraming hams. <laughs> Falls. Sana kami. Dito sana kayo maliligo. Yan.
Takot na takot eh.
Yan.
Makikita nyo ang daanan dito. Pataas, pababa, pataas, pababa. Oh. You wanna sa... Ito na, dito naman tayo. Pababa na tayo ulit. Ah, pababa. Wala pa pala. Sa diretsong daanan. Dito natin matatagpuan yung mga mamahaling bato. Yan, ito mga buhangin na mamahalin. Mamahalin yan. Tanging dito nyo lang makikita yan sa ano, anong lugar to. Basta Laguna to, Laguna.
Barangay Lum.
Barangay Lumot. Barangay Lumot pala to. Ayan. Marami naman pwedeng ano dito, kaso may bayad. So ngayon, kasi yung target natin, medyo ang budget kasi namin,
Ang budget namin is one K lang. Wala mga takbo kailangan namin. Kung ako sa'yo, sobrang right tayo.
oo, ang budget namin ay one K lang. Kaya kailangan namin mapagkasya yon. Kaya naghahanap kami dito ng libre. Ayun, mga itlog ng dragon. Yan. Yan, ito mga tae ng dragon. Yan, mga kabayan. Nagiging lupa. Alam nyo na kung saan galing yung mga lupa. Yan ang tae ng dragon. Lagi ako dyan eh, dyan na. Ano yan? Yan, pababa naman tayo. Ah! Naungol eh. Oo.
Dadaanan namin. Hindi yung mga dadaan namin. Uy, may kasalubong kami truck. Ah, taas naman tayo ngayon. Pababa naman ngayon. Ew. Tayo ngayon, oh. Taas. Pababa. Yan, ganda oh. Ganda, masyadong mataas oh. Maganda mag-selfie dito. Mm. Yan oh. Taas no? Yun. Alright. Alright! You gotta fly, fly! Oh! Oh! May tumirik na isang motor dito. Mm, ayun. Namulot sila ng mga original na bato. Nanguha sila doon ng mga damo. Yan, ang taas na naman oh. Yan. Yan oh. Ganda oh. Ba, kita nyo, ang daan namin oh. Woo! Tanaw dito ang buong planeta. Ay, gagi, sayang, hindi ko na videoan yun. Oh, yun oh. Nakikita niyo yan? Ang dami. Yun oh, ganda. Yun oh. Nakikita niyo yung lahat ng nakikita niyo, pagmamayari ko yan. <laughs> No? Hmm. Masyadong madulas. Aakyat naman tayo.
Ito pala yung ano, ito yung mga buko. Mga pamali. Mga kalsada lang makikita nyo, hindi yung mukha ko. <laughs> You know, nakikita nyo ba yan? Ayan yung Amazon. Nasunog ng Amazon. Kaway, kaway. <laughs> Kaway, kaway. <laughs> Ayan, vlogger. <laughs> Eh, pili tayo. Yan, itong Amazon, kadugtong ng Amazon yan. <laughs> Yan, yan.
Ah, boss ko
Yan. Tibay ng daanan, ano? Ito, mga buko. Yan. Yan, nakikita yung kamay ko. Hey! Hey! <laughs> Kaso,
Ano, tangina ganda.
dito, selfie tayo, oh. Ayun sa ano, oh.
Ka? Selfie ka.
So ngayon, nandito tayo. Ito yung liliguan sa namin. Yan. Lawak, ang ganda sa ano.
Yan.
Magbilad ka dyan.
Okay lang yun. Wala namang bago kahit ano yan. Ano, dagat na lang. Sanay na yun.
Ang ganda.
Wala na tayo.
Ayun o, kaya, kaya natin dyan bumaba.
Masyadong mataas.
Nasaan?
Continue ride. So ang plano naman namin ay maliligo na lang kami sa dagat. Magdadagat na lang kami.
Nakakahawa si Beb. Kanina na nandun tayo sa may lake. Sabi ni ni Len, alam mo, ano pag paglangoy natin dyan, may mga malalaking piranang lalabas.
Oh.
<laughs> Wala na, hawa ka na.
Lawaan ko na yan. <laughs> Pirana talaga ha. Hindi ka pa nabubuhay. Kita dito yung view. Lawak pala yun, no? Ito yung bahay namin. Dinadaanan ko. Yan, bahay na to. So tatapusin natin. Update ko na lang ulit kayo. Update na lang tayo mamaya. Okay. Meron pa pala. Dito pa pala tayo. Nakatago na kayo!
Madadaanan tayo dito ng anong tao, ng ano sa ano. Ayan. Kabaw. Anyong ta ano lang yan, anyong layo lang yan. Ay, mga tao-tao ko. Ah, doon na tayo ngayon sa ano. Mas pababa, padulas. Ang finish line natin. Kunin namin muna yung mga gamit para magsuswimming kami. Ito, bayan na to eh. Okay, dito na tayo. Update ko na lang kayo pag nandun na tayo. Chat chat cha.
Game, game.
Uy, go, ungo.
Alisin mo yung ano mo, face mask.
May dalang alak, walang tubig.
Ano yan? Bagay malapit naman tindahan eh. Kung sino yung masipag.
Ento, anong tubig yan oh?
One, two, three.
Lo, pa-picture ka na habang mataba.
Wait.
Alisin mo yung face mask mo.
Para angas, no? Mukhang adik, no?
Hindi ka nga kilala. Kahit marami, okay lang. Mamaya didelete na yan. <laughs> Hindi mo nakikita.
Parang bibili mo bibili yung tubig. May tubig.
Ito yung tubig.
Ito ang papaliguan namin.
Meron nga, nandito. Mamaya bababa na tayo dun eh. Huwag ka magsombrero, ang pangit.
Mainit nga eh.
Pangit nga.
Pangit ka.
Pangit naman talaga yun eh. <laughs> Tanggalin sombrero eh. <laughs> May magbabago ba?
Dito, eto, dito ka tumapat sa may tinuturo ko. Yan.
Selfie sila.
Nauhubaran pa siya.
Laki kasi na mo na.
Wait lang. Nagda-diet ka eh. Ta.
Ginusto mo yan eh.
One. Wait lang. One, two, three.
Pag, oh, pag ano, ay!
Sama-sama tayo.
Yeah.
Training ako.
Oh, parang sa... Ikaw ba ako mag-relax?
Oh, inhale, exhale.
Relax ka muna si Jenna. Ikaw mag-relax. Oh, di ba ano, tatagal na naman sila ng tubig.
Wala na.
Nakuha ba? Nakuha? Nakuha?
Nakuhanan, nakuhanan.
<laughs>
Ah, ang babaw pa niya na.
Malinaw na malinaw.
Mababaw pa rin, mababaw.
Hindi sila magkasundo. Magkasundo dalawa.
Tatak ulit, tatak.
Isang, isang ano lang muna, isang way lang.
Oh, reklamo pa. Pagalitan mo yung bangka.
Okay na, balance na, balance.
Oh, pwede na. Pwede na umangka si Jed. Oh, ikot ka.
Ayan, ayan na. Pwede na tumaob.
Mahirap yung patalikod eh.
Yan, pag ganyan, sige. Para lumiko.
Oh, balik naman, balik.
Eh, nakakaikot na siya.
Oh, mas okay pala walang bangko eh.
Mas okay pala pag walang upuan eh.
Madali naman pag pag walang upuan eh.
O tsaka pag walang kasama. Kasi nagkokontra sila eh.
Punta ka na doon. Ah, ah, ah.
Marunong mo siya lumangoy.
Marunong.
Oh, pala naman. Kaya lang yung bangka lumulubog. Tata tatalon si Ken.
Pag doon lumubog yung bangka.
Mamaya kung nalunod si Ken.
<laughs>
<laughs> Hatak-hatak mo yan hanggang dito.
Hatakin mo yan pag nalunod ka dyan, ha.
Oh. Ano, ano?
Ayan na, ayan na.
Ay, na, na siya.
Ayan na, ayan na.
Yung dalawa, tingnan mo yung dalawa dun, oh. Oh. Sa nagsasagwan, oh.
Ayun na! Tama ka doon na, Ken, oh!
Ah, dapat nasa dulo yung isa.
Tingnan mo yung sa dulo yung isa, parang natay lang, oh.
<laughs>
Ah, ganun pala
Oh.
Iba yung bang
dapat, oh.
Oh, dat dat ganun ka lang lagi.
Iba yung bangka nila.
Nasa dulo yung isa, no?
Oo.
Yan, ganyan.
Ayun, oh.
Iba yung gamit nila kasi.
Ang galing nila, oh.
May makina kasi yun.
Wala. Sagwan lang dito.
Wala, walang makina yun.
Oh.
Nagsasagwan ah.
Game.
Ay, kaya pala hindi balance pre. May suso sa ano, ilalim yun.
Palaka yun, be. Palaka.
Yun, nakuha din.
Ah, balance na. Ang galing ah.
Nakuha rin.
Okay na.
No?
Kailangan mag-practice muna pala eh.
Hmm, galing.
Huwag mo na magsagwan.
Hmm.
Ililito natin eh.
Kanta ka, be. Yung sa Titanic, dali.
Hmm. Uh, gayahin mo yung ano.
All the ways of love.
Gayahin mo yung Tokomi.
Titanic.
Oh, galing naman ang driver natin, oh.
Eh.
Sa kabila ka.
Gayahin mo yung Tokomi.
Galing.
Saan kayo punta?
Wait lang.
Kuha kayo isda ah.
Up!
Tanga na, alam mo ito dyan, ah.
Magkaiba sila ng posisyon. Eh, ng ano eh. Magkakontra nga sila.
Ba't atras?
Yun.
Tanga, tatama sa bato. Tayo pag ganun. Tanga dito yung sagwan sa kabila.
Tama sa ba to?
Hindi ah.
Bagag.
Iceberg.
Bagag.
Hindi ah, natama.
Oh, sasagwan na yung bato.
Hindi mo sasabihin.
Hindi na magkasundo kung paano siya magsasagwan eh.
Yun.
Ikaw na lang, Jed. Kaya mo na yan.
Ah. Ah, ah.
Pwede na, pwede.
Yay. Kaya mo na yan, Jed. Kahit ikaw na lang.
Bana doon, pre. Sa gitna.
Pero sa malalim para mas masaya.
<laughs>
<laughs> Sadyain mo.
Maiaangat mo yan, ha?
Sa kabila, wag dyan.
Takot si Ken eh. <laughs>
Iyak na yung bata, oh.
Mali naman kasi yung ano niya eh.
Gitna pre, gitna.
Kinukontra niya kasi si Bonnie.
Tutok na, oh.
Wow, palayo na.
Layo na lilo.
Mukhang walang tataob ah.
Wala na, tumaob na eh.
Na-balance na eh. Na-balance na eh.
Yan talaga pag una tataob muna. <laughs>
Huwag mo akong bago dyan kaya ako.
Uy, tara na, ligo tayo pre.